Ayan, so nag-start tayo ng ating overhead ng ating mga beam sa ilalim, no. Nag-start tayo ng pagwi-welding sa ating overhead. Ayan. Ayan, so yung overhead natin, tinitira na nila. Ayan. Ayan, so dumating yung H-beam natin, no. Ito yung mga nagde-deliver natin. Ayan. So ilang piraso to? Sa ngayon, 15. So may balance pa nito na ano? Ilan ang balance ito? Dahil 27 man to. Eh,
Wala balan.
27 unya 15 pa ang na-deliver. O 12 ang balance dito. Yan. Ayun, so yung white plants natin. Dumating na po yung white plants natin, no? Yan yung ating galing sa ating warehouse. Ayan. So para ito sa ating third floor na beam. Ayan. Yung third floor beam natin, no. Ayan. Ayan, so para sa ating third floor na beam. Ayan. Ayan, so nag-umpisa tayo dito sa ating tawag dito sa ating purlins, no, dito sa ating para third floor natin, no, para gawing beam. Ayan. Para gawing beam ito para sa ating third floor. So yung ginamitan natin, no, yung ginamit na natin na mga pako, yun ay pinapa-straight natin at gamitin natin para doon sa ating scaffolding sa third floor. So para mas matulis siya, ginagamitan natin ng grinder. Ayan, no. Ginagamitan natin ng grinder para matulis. Ayan. So tingnan niyo dito si Kuya. Para matulis yung pako. Ayan. O, pakita mo kuya. Ayan. So maraming salamat. Ayan, oh. Matulis na. Ayan, so yun mga, yan si Papa ang tumira dito, no. Siya yung pinapatira natin dito sa ating I-beam sa third floor. Dahil rest assured na yung quality ng ating welding dahil beam po ito. Ayan, siya yung pinapatira natin dito para rest assured na 100% quality talaga, no. Ayan, makikita ninyo yan. Yung mga tirada niya dyan na mga parang C. Ayan, oh. Galing.
Ayan. So ito yung I-beam natin sa third floor. Ayan. Ayan. Para ito sa ating third floor na I-beam. So yan na yun. Yan, dyan natin ikakabit yan siya. Kasi yung second floor natin, ayan, tapos na yan. No? Yan ang second floor natin dahil yung first floor natin ay nandito sa underground. Ayan. Nagpifinishing sila dito sa loob. Ayan, nagpifinishing sila dito sa loob.